Gusto kong magpahinga. Ito na umano ang huling mensahe ni Paul Castelvi, isang overseas Filipino worker mula sa Israel na kabilang sa mga nasawi dahil sa nagaganap na giyera. Ayon ito sa kanyang inang si Lilina Castelvi patungkol sa kanilang huling pag-uusap bago maganap ang insidente. Saad umano ni Paul na kahit paasin at tuyo na lamang ang kanilang kainin basta't makapagpahinga ito sa kanilang tahanan dito sa Pilipinas ay kanyang gagawin. Inalala pa nito ang pagiging responsableng anak ni Paul dahil hindi ito nagkulang sa pagbibigay sa kanila ng financial support. Sa kasalukuyan ay hindi pa umano nila alam ang eksaktong sinapit ng anak, ngunit nakatanggap sila ng pangako mula sa Department of Migrant Workers na tutulungan sila sa pag-uwi ng labi at mayroon din silang ibibigay na assistance at tulong para sa naiwang pamilya nito.
Para makabakasyon siya. Sabi, iba ito pa yung huli niya sinabi sa akin. Sabi niya, ma, gusto kong umuwi para gusto kong magpahinga. Sabi niya ganyan. Gusto ko, kahit sabi niya, kahit na dumildil tayo ng asin, gusto ko magpahinga, ma. Sabi niya. Yun ang na, naalala ko sa sinabi niyang huli sa akin. Sabi ko, nak, sige, pwede ka namang umuwi. Sabi ko, kahit na dumildil tayo ng asin, basta makauwi ka lang para makapagpahinga ka.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Oliver Dacumas nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!